There is just one thing I need. Don't care about the presents
At nandito na po tayo.
Ayan, hindi nga raw kompleto ang Christmas decorations kapag walang Christmas tree. At para mas maging makulay at makinang ang inyong Pasko, ibibida namin sa inyo ang mga level up na Christmas tree for a merrier holiday.
Cheers!
Cheers! <laughs>
Cheers! Cheers talaga. Ang cute nito mga Christmas tree. Siyempre, meron tayong mga nakasanayan na tree.
Oo nga. So, simulan natin sa pinakamaliit, Suzy.
Nako, ito mukhang meron ng buyer to. Si Mang Tani kanina pa to gusto eh.
Ayan nga.
Dancing Christmas trees ng Metanglao.
Dancing kaya. Eto, aba. Ano ito? Kailangan ba pag binili yan, Suzy, partner? Kailangan ba partner sila?
Pwede naman yata isa-isa. Magkakano daw ba to?
eight hundred eight.
eight, eight. Oh, not ba? Oy, sino na naman?
Ay, bidding, aba.
Bidding dito. Oh, starting from eight eighty. Si, ade, susunod.
eight eighty. Tapos yung, ano to? Ito naman, tabletop Christmas trees. Ito yan.
Okay.
Tabletop kasi nasa table.
Mga, correct.
<laughs>
Tama naman. Siguro mga two feet lang to, Ate Sue, no?
Ah, ay, oo, mga toffee.
Mga one thousand pesos pataas.
Ba, pwede, pwede yan. Aba, kayang-kaya ng budget.
Lalo na, correct.
Lalo na kami bonus na. Fiber optic trees. Alin yan?
Yun yung may ilaw sa dulo.
Ta-ta-ta.
Ito.
Ay!
Naka-attach na, Ate Sue. So, ibig sabihin, hindi mo na kailangan mag-ganon.
So, nakaano na siya, hindi mo na siya lalagyan.
Ng ka, oo.
Kasi minsan hirap din magpaikot ng ano eh, Christmas lights.
Totoo, totoo.
No? Hindi ko mapantay.
Oo. At saka yung iba pa minsan, iniikot mo bago mo iduktong yung ibabaw ng tree.
<laughs> Uh, hindi balance. Ano, so ito mga three thousand pesos naman. At may iba-ibang kulay siya. So kung gusto niyo naman mga ito, iba-ibang kulay. At ito, ano, no, may mga, la, mga design, di ba?
Yes.
Maganda.
Ah.
So three thousand pesos and up. Depende sa laki ng Christmas tree siguro, no?
Oo. Tama.
Aba, ito gusto ko.
Ay, Ate Sue, gusto ko rin yan. Save!
Ay, si Mantani na, una na.
Ay! Nahuli tayo!
<laughs> Magkano? Aba, magkano naman itong mga cherry blossom Christmas trees? Aba!
Bilang lagi ko hindi naabutan ng cherry blossom sa Japan, I will bring the cherry blossom to my house.
Dito na lang.
nine thousand pa, ay, nine thousand pataas.
Eto naman. nine thousand pataas. Pwede na rin kasi ito naman ay ano, all year round.
Pwede na ba? Sa bagay, oo nga.
<laughs>
Oo nga, no, actually.
At saka wala ka na talagang, wala ka na ilalagay kasi nakadikit na siya.
Ang ganda. Isasaksak mo na lang siya.
Baka ganyan yung nakikita mo doon sa may papunta sa inyo.
Ay, oh, parang ganito.
<laughs> Oh, di ba?
Oh, naku, magkaagata na ako sa bahay namin sana.
Oo, ayan.
Ayan, syempre mas masaya ang ating Pasko. Ate Sue, hindi talaga ano, kompleto ang Pasko kung walang kahit maliit na Christmas tree sa bahay.
Kaya naman. So, para hindi na ho kayo masyado mapagod, di ba? Mahirapan, mag-isip, ito na lang ang bilhin nyo, di ba?
Eto na.
Pwede bang gawing bonding ng pamilya ang pagde-decorate niya kung lalagyan mo pa?
Yihi. Oo nga, kasi yung iba may dekorasyon na eh.
Oo.
Pero maganda pa rin yung may habit kayo na sama-sama nagtutulungan.
O, di ba? Yan. Correct. Kaya alam, may mga buyer na tayo dito.
Correct. <laughs> Ayan na, oh, busy-busy yung isang buyer, oh.
<laughs> Yung dalawang buyer, oh.
<laughs> Merry Christmas, mga kapuso!
Ay, si Mantani, wala na.
Oh, ito, Christmas tree versus the U H girls.
Sold, sold, sold na to.
Sino ang magwawagi? Sold na to?
Sold na kay Mantani. Sold na kay Mantani to, oh. Wala na.
May laban yung mga girls natin dun sa mga puno, ah, in fairness.
Nagsasalita daw yan.
<laughs> Ito.
Nagsasalita. <laughs> Ayan. Ako, babalik ko kami. O sige, sayaw pa. Sayaw. Sayaw. O, babalik pa unang hirit.
Ay lalong tumatamis kapag may kasamang agad kiss.